Lalaki na trauma na sa sumabog na e-cigarette. Isang thirty-four years old na beterano ng Air Force sa Los Angeles ay natrauma na sa e-cigarette dahil ito ay di na gumana at sumabog pa daw sa mukha niya. Sa isang interview sa K T L A, sinabi ni Donald George na nung gumising siya ng isang umaga noong Enero, napansin niya na hindi na gumagana ang kanyang e-cigarette. Nilagay ng lalaki ang device malapit sa tenga niya para pakinggan ito at pinindot niya ang on ng tatlong beses. Tapos ito ay bigla daw sumabog, dumura ng apoy sa mukha niya at sinunog ang balikat niya at carpet. Si George, na isa ngayong air traffic controller na nag-aaral para sa master's degree, ay dinemanda ang tindahan na nagbenta sa kanya ng e-cigarette. Meron ng twenty-five cases ng mga sumasabog na e-cigarette sa pagitan ng two thousand nine at two thousand fourteen sa U S lamang. Ayon sa U S Fire Administration, halos lahat ng mga kaso ay nangyari habang nagcha-charge ang mga devices. Nagva-vape ka ba? Kung oo, takot ka na ba sa paggamit ng e-cigarette o sa tingin mo ay exage lang ang mga reports dito?